Hi guys, it's my day six. Day six na aking um, mm, walking exercise. Wali three days tayo hindi nakapag-walking dahil dahil nakatapos lang, lang nung namin ng pag namin ng balon hindi po ulit ako sa labas nag-aantay ng aking mga kasama kasama daw po si kumadreng chini ay kumadreng ning kaya antay na lang nang muna natin sila rito sa labas Hi guys. Day 6 ko and day 5 ni kumadeng ni. kami ngunyan ibig sa Kalahi Road. Ang mini boulevard ng San Lorenzo Ruiz. Mini boulevard. <laughs> Ayan oh. Maganda ko tan akong igwain ng street lights ano. 一、嗯、万，哎 <want>、mm。Hmm. publikon. Anu itu Anu Siguro. pati Sana <susuk> all <suk> <laughs> Sexy, but. Cabana <laughs> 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 so, <I'm not> <laughs>

Hindi na yung isis-drink. Ay, halat. Ay, Diyos ko. To... Hirak si man po si kumadrining. Siya po kaya nagparatanong. Sinurulok man lamang, Nindo. Ano pong naisipan, Nindo? Tayo narog po, Nindi ang kanya. Dito man po, masasabing wildfire. Kaya, dito man po, dito na, wildfire. oh so, ayang, yung nga, yung ano? Diyo nga. ng dakula. Hindi, mm, but... Ang mm, oh, banta, dito naglato. Tsaka, hindi, okay, dito ay nag, ano... sayang okay, so, yang... okay. andito na naman po tayo sa bayabasan bayabasan pakuhan Bayabas, ni marimar. <laughs> Pahagad marimar. Mahilig po kami talaga sa bayabas. Saradit sa adit sana. pirma, namit. Wow! Oh, anong masasabi mo kung madre? Saradit <laughs> sa adit, pero Ay, buday mo. Ay, Ti bayak bayawas. <laughs> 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 da iman, demo sa abita inagihan ini ning ano. Ini ngono ning in bako. Uh, ni bagaw. Di. May kambing. Mi. Oh. Thanks. Bayabas ni Marimar. fresh from the tree. Bearing tree. Bye! <laughs> Pauwi na kami guys. Merienda namin ay bayabas. <laughs> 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 <-ito>, ako, ako. <laughs> ano po ning mahida po pag agat ta may laog po baga. Iyo po. Ay, <laughs> di din po. Hmm. Kalabaw. Kalabaw ni Marimar. Ang Ang aso. <laughs> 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 Bayabas ni Marimar, kalabaw ni Marimar, mama ni Marimar, ito naghihila ng karabaw. Pauli na po kami tabaka, maging diwata po kami, hindi babanggi na po. Ini seksing diwata, katabang diwata. <laughs> Isa rong diwata, de nagiba absent. Mayo na. Hanggang day 4 man, naging ano man, naging, naging anong apod duman? Nagtaas-taas man si ano niya. Bako lang hanggang day 1. <laughs> hanggang day 4 lang. Hain. Ay, ito daw po ang ara aswang Ah? Dasmagan aswang. Hat lang po. Ito daw po das magang aswang. Ay, aswang. Aswang. Hmm, yun, may kulang yan. Yan daw po na Ay, ba <laughs> das mag aswang. <laughs> <laughs> ha na all dinadas magan. <laughs> Ini po grapes di. Wild grapes. Yan, sarap. <laughs> Bu. Bak aku wild. <laughs> Masarap yan para sa ano, ibon.